Doctor Vitto, bawal po ba talagang purgahin ang mga bata kapag tag-ulan or kapag umuulan? Ang sagot po dyan ay hindi po ito pinagbabawal. Bagkus maganda nga po itong rekomendasyon na magpa-deworm or magpapurga sa mga bata, lalong-lalo na kung ito po ay nais nakaschedule po sila na every six months para purgahin or ma-deworm. Bakit po? Napaka-importante ito during rainy season dahil ito po yung isang magandang paraan para sa mga parasite larvae para makasurvive, makapag-thrive po sila at makapag-increase po ng risk ng infection sa ating mga anak. Hindi lang po kasi mga bata, matatanda at tao na apektuhan ito, kundi po kahit po mga hayop, lalong-lalo na kasi during tag-ulan. So napaka-importante po na ating mapa-share sa ating mga kababayan na ang pagpupurga po during rainy season at tag-ulan ay hindi naman po talaga pinagbabawal at hindi po masama. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.